Ulit ko kasi may binanggit pala ako na bawal palang banggitin po dito sa sa app na to. So, itong guys, ah, nandyan po kami sa D V Mart store, everyone, ang aking anak. Ah, may bibilin lang po kaming mga bagay-bagay na need nila po sa school. So, sabi ko po sa aking anak, ikaw na bahala mamili. Um, later on, um, babayaran natin. So, kailangan din ng rubber shoes, yung dalawa pong, dalawa pong kilos ko po. And then, kailangan din po namin ng white paper or bond paper kasi pag estudyante kasi la, panay ang ano nila, panay ang print nila. So, naubusan kami ng, ng uh, white paper sa bahay. So, kailangan namin bumili. But sad to say, uh, nag-sold sold out ang kanilang mga bond paper po sa store na yan. Kasi, of course, as, as a aking mga, alam nyo na, so ayan. So, kailangan ipakita ang pagmumukha para ma-recognize nino. <laughs>